Good morning. Tara, basahan tayo nating libro guys. Magandang Balita, Biblia. twelve February twenty twenty-five, nandito na tayo sa aklat ng Talaan ng Mga Salita. Konting-konti na lang talaga matatapos na natin yung buong Biblia. Pakisabayan ako ng basa guys, nang pare-pareho tayo dito matuto sa salita ng Diyos at sa kung ano yung katapusan na nakasulat dito sa Biblia. Kasi tapos na natin yung libro ng pahayag, so mga talaan na lang ito. Ang sumunod sa talaan is krono- kronolohiya. And then, yun na sunod-sunod na yun, mga mapa na. Siguro yung mapa hindi ko na maaano sa inyo kasi ipapakita ko na lang siguro sa inyo yung mga mapa. Yung ano, pero yung pagbabasa natin hanggang, hanggang kronolohiya na lang yata ito. Yun. So, di mo akalain guys, no, mababasa natin yung buong libro. Parang history ng History of the Filipino People lang yung pagbabasa natin. Yung libro ng History of the Filipino People. Nabasa niyo na ba yun? Basahin niyo rin yun para malaman nat niyo yung ano, malaman natin kapwa Pilipino yung kung ano yung history ng Pilipinas. <laughs> Kasi ito karamihan history ito ng Israel eh. So, dito na tayo sa mga taunang pista at mga banal na araw sa Israel. Araw ng pagtutubos sa kasalanan, ang ikasampung araw ng ikapitong buwan. Sa araw na ito, ang pinakapunong pari ay pumapasok sa dakong kabanal-banalan sa templo at ang kaban ng tipan ay winiwisikan niya ng dugo mula sa handog ng mula sa handog na hayop. Ito ay ginagawa upang ang mga kasalanan ng buong bayan ay mapatawad. Sa tekstong Hebreo, ito ay tinatawag na Yom Kippur. Imagine niyo guys, pag winiwisikan kayo ng dugo, di ba kayo <laughs> parang nakakaano naman. Ako yung inaano, ako yung nakaka-imagine pag winiwisikan ng dugo. <laughs> Wala lang, parang ang feeling ko ang dumi-dumi tuloy. Opinion ko yun ha. Pero sila kasi, yun talaga eh. Tradisyon na nila yan. Araw ng pamamahinga, ang ikapitong araw ng Sanlinggo. Ang mga Israelita ay sumasamba sa araw na ito at humihinto sa kanilang mga paggawa bilang pagsunod sa kautusan ni Yahweh. Exodus chapter twenty verse eight, Deuteronomy chapter five verse twelve to fifteen. Dito ko naalala yung nangangahoy lang sa araw ng pamamahinga. Binato na ng binato hanggang sa mamatay. Sinumbong kasi siya sa ano, ayun, pinarusahan ng kamatayan. Ang lupit nga ng mga ano nila noon eh. Ang lupit ng mga parusa nila, puro kamatayan talaga. Pista ng bagong buwan, espesyal na pagdiriwang ng mga Israelita tuwing araw ng Bagong buwan, ito'y panahon ng pamamahinga mula sa paggawa at ito'y oras ng pagsamba, paghahandog at masayang pagsasalo-salo. Sa bagong buwan ng ikapitong buwan, higit na mas marami ang iniaalay, ang iniaalay na handog. Ito'y tinatawag ding pista ng mga trumpeta. Pista ng bagong taon, tinatawag ding wik- sa wikang Hudyo na Rosh Hashanah. Pista ng mga Sanlinggo, tingnan ang pista ng pag-aani at pista ng Pentecostes. Pista ng mga tolda, isang masayang pagdiriwang ng mga Israelita kung panahon ng tag- taglagas pagkatapos ng anihan, upang gunitain ang panahon ng paglalakbay sa ilang ng kanilang mga ninuno. Ang mga Israelita ay tumitira sa mga tolda o kubol sa loob ng pitong araw. Sa tekstong Hebreo, tinatawag itong Sukkot. Pista ng mga trumpeta, tingnan ang pista ng bagong buwan. Ayun. Dito pa rin tayo sa talaan ng mga salita. Pista ng pag-aani, tinatawag ding pista ng Pentecostes. Ito'y idinaraos tuwing huling bahagi ng Mayo, limampung araw pagkaraan ng Paskwa, upang ipagdiwang ang anihan ng trigo. Tinatawag din itong pista ng mga Sanlinggo. Sa tekstong Hebreo, ito'y tinatawag na Shabboth. Pista ng Paskwa, pinakamahalaga sa mga taon ng pagdiriwang ng bansang Israel. Ginaganap tuwing ikalabing apat ng unang buwan o Abril one. Bilang paggunita sa paglaya sa mga Hebreo mula sa pagkaalipin sa Ehipto. Pinatay ng anghel ng kamatayan ang lahat ng panganay sa mga tahanang Ehipsyo, ngunit nilampasan ang mga tahanang Hebreo. Exodus chapter twelve verse twenty-three to twenty-seven. Sa tekstong Hebreo, ito'y tinatawag na Pesach. Pista ng pagtatalaga ng templo, walong araw na pagdiriwang ng mga Hudyo bilang alaala sa muling pagtatalaga ng altar sa templo matapos na muling maaagaw ng mga Israelita ang templo mula sa kanilang mga kaaway noong one hundred sixty-five B C. Sa tekstong Hebreo, ito'y tinatawag na Hanukkah. Pista ng Pentecostes, katawagang Griego para sa pista ng pag-aani ng mga Hudyo at ipinagdiriwang limampung araw makaraan ang pista ng Paskwa. Limampu ang ibig sabihin ng salitang Pentecostes, ito'y tinatawag ding pista ng mga Sanlinggo. Pista ng Purim, isang araw ng pagdiriwang ng mga Hudyo tuwing ikalabing apat na araw ng ikalabindalawang buwan gawing Marso.
Iba yung, iba yung calendar nila guys, oh. Ulitin ko yung ano ha. Pista ng Purim. Isang araw ng pagdiriwang ng mga Hudyo tuwing ikalabing apat na araw ng ikalabindalawang buwan, gawing Marso, upang gunitain ang pagkaligtas ng bansang Hudyo sa pakanang paglipol ni Haman sa pamamagitan ng kagitingan ni na Reyna Esther at ni Mordecai. Tingnan ang Esther chapter nine verse twenty to thirty-two. Di ba ang, ang ikalabindalawang buwan sa generation natin ngayon is December? So iba yung calendar nila noong araw. Opinion ko yun ha, kasi nakalagay gawing Marso. Oh. Pista ng tinapay na walang pampaalsa, pitong araw na pagdiriwang. Kaya masasabi mo agad iba yung calendar nila kasi ang labing, ikalabindalawang buwan natin is December, sa kanila Marso. Pista ng tinapay na walang pampaalsa, pitong araw na pagdiriwang pagkaraan ng pista ng Paskwa upang gunitain ang paglaya ng mga Hebreo sa Ehipsyo, ay sa Ehipto. Kinuha ang katawagang ito sa kinaugaliang di paggamit ng pampaalsa sa pagluluto ng tinapay sa loob ng linggong iyon. Exodus chapter twelve verse fifteen to verse twenty. Idinaraos ito mula sa ikalabing limang hanggang sa ikalab-, hanggang sa ika twenty-two araw ng unang buwan, mga unang linggo ng Abril. Oh, ang unang buwan naman niya rito is ano, Abril. So sabi na sa iyo guys, eh, iba talaga yung yung kalendar nila nung araw eh. Ulitin ko, idinaraos ito mula sa ikalabing lima hanggang sa ika-twenty-two araw ng unang buwan, mga unang linggo ng Abril. Sa tekstong Hebreo, ito'y tinatawag na Mazut. O diba? Ang kalendaryong Hebreo, unang buwan sa tekstong Hebreo ito'y tinatawag na Nisan o kaya Abib. Katumbas nito ang kalahatian ng Marso hanggang kalahatian ng Abril. Ikalawang buwan sa tekstong Hebreo tinatawag itong Zip. Katumbas nito ang kalahating, kalahatian ng Abril hanggang kalahatian ng Mayo. Ikatlong buwan sa tekstong Hebreo tinatawag itong Sivan. Katumbas nito ang kalahatian ng Mayo hanggang kalahatian ng Hunyo. Ikaapat na buwan sa tekstong Hebreo tinatawag itong Tamuz. Katumbas nito ang kalahatian ng Hunyo hanggang kalahatian ng Hulyo. Ikalimang buwan sa tekstong Hebreo tinatawag itong Ab. Katumbas nito ang kalahatian ng Hulyo hanggang kalahatian ng Agosto. Ika-anim na buwan sa tekstong Hebreo tinatawag itong Elul. Katumbas ng kalahatian ng Agosto hanggang kalahatian ng Setyembre.
Ikapitong buwan sa tekstong Hebreo, tinatawag itong Etanim o Tisri. Katumbas nito ang kalahatian ng Setyembre hanggang sa kalahatian ng Oktubre. Ikawalong buwan sa tekstong Hebreo, ito tinatawag na Bul o Markisban. Katumbas nito ang kalahatian ng Oktubre hanggang kalahatian ng Nobyembre. Ikasiyam ng buwan sa tekstong Hebreo, tinatawag itong Kislib, katumbas ng kalahatian ng Nobyembre hanggang kalahatian ng Disyembre. Ikasampung buwan sa tekstong Hebreo, tinatawag itong Tebet, katumbas nito ang kalahatian ng Disyembre hanggang kalahatian ng Enero. Ikalabing isang buwan sa tekstong Hebreo, tinatawag itong Shebat, katumbas ng kalahatian ng Enero hanggang kalahatian ng Pebrero. Ikalabindalawang buwan sa tekstong Hebreo, tinatawag itong Adar, katumbas ng kalahatian ng Pebrero hanggang kalahatian ng Marso. Mga kaugaliang Hudyo, malinis at hindi malinis, pagkain, gawain, o kaugaliang itinuturing ng mga Hudyo na labag sa kautusan, sino mang maging marumi sa ganitong paraan ay dapat dumaan sa tanging paglilinis na iniuutos din ng kanilang kaugalian upang mapasama muli sa kanilang pananambahan sa Diyos. Pag-aayuno, hindi pagtikim ng pagkain o inumin sa loob ng isang panahon ayon sa panata ng gumagawa nito. Ito ay may kinalaman sa relihiyon. Pagbibigay ng sandalya sa iba, ito ay pagpapakita na ang responsibilidad para sa tumubos ng isang ari-arian ng namatay ay hayagang ipinapasa sa pinagbibigyan ng sandalyas. Tingnan ang aklat ng Ruth. Paghuhubad ng sandalyas, ito'y pagpapakita ng matinding paggalang sa kabanalan ng Diyos. Si Moises ay inutosang maghubad ng kanyang sandalyas dahil siya ay nakatayo sa banal na lugar. Exodus chapter three verse five. Paghuhugas ng mga paa, pagpapakita ng mga pagpapakita ng malugod na pagtanggap sa isang tahanan. Tanging ang mga alipin lamang ang tagapaghugas ng mga paa, subalit ginawa ito ni Jesus bilang tanda ng kanyang mapagpakumbabang paglilingkod na dapat tularan ng kanyang mga alagad. Juan chapter thirteen. Palabunutan, isang paraan na ginagawa upang malaman kung ano ang kalooban ng Diyos para sa isang tao o sa bayan. Ginawa rin ito sa pagpili ng pagpalit kay Judas Iscariote bilang apostol. Paglalagay ng abo sa ulo, ginagamit bilang tanda ng pagsisisi at kapighatian. Paglalagay ng kamay sa pagitan ng hita, pagpapakita ng isang matapat na pangako. Pagpapahid o pagbubuhos ng langis, ginagawa ito sa isang tao bilang pagpaparangal o para hinga, hirangin siyang gumanap ng isang natatanging gawain. Ang mga hari ng Israel ay binuhusan ng langis bilang tanda ng panunungkulan. Patilinghaga itong ginagamit at ikinakapit sa Panginoong Jesus na hinirang ng Diyos na maging Panginoon at tagapagligtas ng sangkatauhan.
Pagpunit ng kasuotan, pagpapakita ng matinding kalungkutan o galit, ito rin ay maaaring paghingi ng tulong sa Diyos. Pagsusuot ng sako, ito ay isang pagpapakita ng matinding pagpapakumbaba o kaya'y pagdadalamhati. Kadalasan ng mga sako'y gawa sa isang magaspang na damit na gawa sa buhok ng kambing o ng kamilyo. Pagtutuli, ang pag-aalis ng balat ng ari sa isang sa ari ng isang lalaki, ito'y ginagawa ng mga Israelita sa ikawalong araw matapos isilang ang sanggol. Ito'y sagisag ng kasunduan ni Yahweh sa mga Israelita. Genesis chapter seventeen verse nine to verse fourteen. Bukas na itong akat-, ang katauhan at bagay na panrelihiyon. Bye everyone. God bless.